Hi guys, ako pala si Jessie Vash, ang offlane player ng Gigabyte Mineski SteelSeries Team. Sa paglalaro ng competitive Dota two, importante talaga yung P C mo sa paglalaro. Kaya syempre, ang pinili kong video card, yung NVIDIA na may shadowplay. Ang shadowplay ay para dun sa mga player na gusto nilang i-review mga sariling play at strategy nila, kahit anong laro pa yan. Ito, papakita ko sa inyo. Kung gusto nyo matry yung shadowplay, punta lang kayo sa link na to. Hanggang twenty minutes yung kayang i-record nito on the spot o higit pa kung gamit ang manual mode. After mo ma-record, pwede mo agad siya mapanood o kaya naman i-share. Pwede mo rin gamitin yung shadowplay para maka-stream online. Magaan lang siya sa P C at maganda pa rin yung takbo ng laro mo. Salamat sa mga nanood at ako nga pala ulit si Vash ng Gigabyte Mineski SteelSeries Team.